Pag-upo sa Malacanang ni Senador Noynoy Aquino, ang pamamaalam naman ng kanyang kapatid na si Kris Aquino sa kanyang showbiz talk shows na The Buzz at Showbiz News Ngayon.
Iiwan ko po ang SNN on June 25, 2010 at ang last The Buzz ko po is on June 27, 2010.
Hindi naging madali para kay Kris ang desisyon, pero ito raw ang kanyang sakripisyo para hindi na makadagdag sa mga alalahanin ni Senator Noynoy.
Ginagawa ko po yon dahil may utang na loob ako sa pamilya ko. It is a choice, a sacrifice I'm making kasi napakahirap po na any comment I make can be misinterpreted. At kawawa naman po ang kapatid kong si Noynoy kung dahil nagpakataklita ko, eh siya po ang magiging tagasagot pa, di ba? Eh, opinion ko naman yun, yes.
Taga-depensa, ika nga.
11 taon din naging host ng The Buzz ang binansagang Queen of All Media. Kaya naman para sa mga taga-subaybay ng programa, malaking kawalan ang pamamahinga ni Kris.
Magaling siya magkwele.
Tulungan niya na lang yung kapatid niya.
Pero ayon kay Kris, hindi siya tuluyang mamamaalam sa showbiz.
I welcome the changes in my life. Of course, nalulungkot ako.
Aasahan po ba nila na babalik pa rin po kayo sa talk show? Like yung The Buzz and SNN?
Kasi, ang tanda ko na. Pag natapos ang term ni Noy, 45 years old na ako. So parang ang feeling ko, hindi na ata bagay talaga.
Balik ang karakter ni Kris sa teleseryeng Kung Tayo'y Magkakalayo. Pinaplano rin ang mga bagong proyekto para kay Kris matapos ang babang luksa para sa ina niyang si dating Pangulo Cory sa Agosto. Ginger Conejero, Patrol ng Pilipino.